Mga ka-Express, ngayon dadalhin ko kayo sa isang eksklusibong ulat tungkol kay Kai Sotto, ang ating higanteng 7'3" na sa kasamaang palad ay hindi makakasali sa nalalapit na FIBA Asia Cup sa Saudi Arabia ngayong August. Pero bago tayo tumalon sa detalye, maglakbay muna tayo sa kanyang pinanggalingan at sa totoong puso ng kanyang dedikasyon para mas maunawaan natin kung gaano kalalim ang kanyang sakripisyo para sa bayan. Una, ka-Express, kinumpirma ni Kai sa isang exclusive interview na hindi siya makakasali sa FIBA Asia Cup ngayong August dahil sa kanyang ACL injury sa kaliwang tuhod na nakuha niya noong January habang naglaro sa Japan B-League. Ikunento niya na 3 buwan na siyang nagre-rehab simula surgery, pero sa karaniwang ACL recovery, kailangan ng halos isang buong taon bago makabalik sa optimum na kondisyon. Pangalawa, ibinahagi ni Kai kung gaano siya kalungkot sa pagkakatanggal sa roster ng Gilas Pilipinas para sa Asia Cup. "Siyempre, malungkot talaga kapag hindi ka makakalaro," ani pa ni Kai habang nanood sa PBA game sa Ynares Center. Pero mas inuuna niya ang safety at tamang proseso ng kanyang rehabilitasyon kaysa maging pressure na magmamadali. Pangatlo, ayon kay Coach Tim Cone, target nilang maibalik si Kai sa court by mid-October para sa Basketball World Cup 2027 Asian Qualifiers. Depende pa rin sa progreso ng kanyang tuhod at rekomendasyon ng medical team. Ipinaliwanag ang mahigpit na phases ng ACL rehab, mula pain management hanggang sports-specific drills, at walang pwedeng shortcut sa bawat benchmark. Pang-apat, ipinakita rin ang suporta para kay Kai mula sa kanyang pamilya at kanyang girlfriend na si Rere Madrid, pati na rin ang presensya niya sa PBA doubleheader kasama ang Koshigaya Alphas delegation. Malinaw na mahalaga ang mental at emotional support para sa matagumpay na pagbabalik loob sa court, higit pa sa physical na paggaling ng kanyang tuhod. Bagamat malaki ang kawalan ng kontribusyon ni Kai sa Asia Cup, ito ay isang kabanata ng pag-asa at resiliency. Ang kanyang determinasyon sa rehab ay siyang nagsisilbing inspirasyon ng bawat Pinoy na naghahangad na bumangon mula sa hamon ng buhay. Kaya patuloy nating suportahan at ipagdasal ang kanyang paggaling at kasama kami dito sa Express Info para sa lahat ng updates.
Mula nang unang sumikat si Kai bilang phenomenal na batang Pinoy na naglaro na may NBA aspirations, hanggang sa maging star player ng Koshigaya Alpha sa Japan B-League, naging simbolo siya ng pag-asa para sa maraming kabataang atleta sa Pilipinas. Hindi biro ang mag-adjust sa mas matinding level ng competition, iba pa ang kultura at mas malalakas ang katawan ng kalaban. Pero kahit sa gitna ng pressure at matinding pisikal na pwersa, pinatunayan ni Kai na ang puso ng isang Pinoy ay kayang makipagsabayan sa pinakamahihirap na laban. Hanggang sa isang hindi inaasahang sandali, nagbago ang takbo ng kanyang plano nang nadisgrasya siya sa isang laro ng January, isang ACL injury sa kanyang kaliwang tuhod na naglagay sa kanya sa mahaba at masakit na rehabilitasyon. Kwento ni Kai sa kanyang exclusive na panayam sa Spin.ph habang nanood siya ng PBA doubleheader sa Ynares Center, "Siyempre, malungkot kapag hindi ka makakalaro," malungkot niyang sabi. Nakakubli ang lungkot sa mga matang kitang-kita ang pagnanasa para makabalik agad sa court. 3 buwan pa lang ang nakalipas mula ng operasyon at nasa ika-4 month mark pa lang siya ng rehab. Ngunit sa karaniwang ACL recovery, hindi sapat ang 4 na buwan. Kailangan talaga ng halos buong taon bago muling mapanumbalik ang full agility at confidence sa pagtakbo, paglukso, at pag-gel ng likod ng tuhod. Mahalagang maintindihan, mga ka-express, na ang ACL injury ay isa sa pinakadelikadong pinsala sa sports. Hindi lang nito sinira ang karaniwang galaw, kundi pati ang tiwala ng atleta sa kanyang sariling katawan. At yan ang pinakamahirap sa rehabilitasyon. Hindi lang ang physical na pag-aalaga, kundi ang mental na laban. Ang pag-asa versus ang takot na baka muling magkapinsala. At dito pumapasok ang hindi matitinag na disiplina ni Kai. Araw-araw, umaga at gabi, ginagawa niya ang mga drills kasama ang mga therapist at physical trainer upang maibalik ang lakas ng mga kalamnan na nakapalibot sa kanyang tuhod. Maging ang simplest jogging, pati ang small hops, ay nagbibigay ng sensitibong risk assessment sa tuhod, pero hindi siya sumusuko. Sa kabilang banda, wala pa ring eksaktong timeline ang kanyang pagbabalik sa international competitions. At ayon kay Coach Tim Cone, target nilang mahasa muli si Kai by mid-October para sa FIBA World Cup 2027 Asia Qualifiers. Pero ang roadmap na yon ay nakadepende pa rin sa progreso ng kanyang tuhod.
at sa rekomendasyon ng mga medical team. Malinaw sa kanya at sa buong Gilas Pilipinas program na hindi pwedeng magmadali sa safety ng atleta, kaya't habang ang buong bansa ay nakatutok na sa kanyang comeback para sa qualifiers, hindi gaanong nabigyan pansin ang desisyon niyang hindi lumahok sa FIBA Asia Cup ngayong August. Ito na ang susunod na malaking kabanata sa kanyang paglalakbay at ito ang mas mahalaga para sa kinabukasan ng kanyang karera. Sa susunod na ilang buwan, malalaman natin kung gaano kabilis at gaano kaligtas ang pagsasalpa ni Kai sa court. Ayon sa mga medical experts, ang ACL rehab ay nangangailangan ng phases. Unang phase ay pain management at swelling reduction. Sumunod ang mobility at light strengthening. Pagkatapos ay functional strengthening, sport-specific drills, at sa huli, return to play protocols. Bawat phase ay may benchmarks. Kung hindi naabot, hindi pwedeng mag-move forward. Malinaw ang process, walang shortcut sa pagbabalik sa pinakamataas na antas ng competition. At sa bawat benchmark na malalampasan ni Kai, uusbong ang kolektibong pag-asa ng bawat Pinoy na nagmamahal sa basketball. Samantala, ang Gilas Pilipinas staff ay patuloy na nag-o-observe ng iba pang posibleng solusyon sa lineup para sa FIBA Asia Cup. Sino ang pwedeng pumalit o sumalo sa pwesto ni Kai habang siya ay absent? Mapapansin ang pag-usbong ni Dwight Ramos, Ange Kouame at iba pa bilang susi sa offense at defense, pero hindi mawawala ang pangungulila at paghihintay na muli siyang magbalik. Abangan natin ang mga updates mula sa Gilas Pilipinas at sa sariling pahayag ni Kai. At ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, kinulat ang mundo. At huwag kalimutang pindutin ang subscribe, like and notification bell para hindi niyo ma-miss ang bawat breaking news at exclusive interviews.